Grabe ka naman, be.
Kat Kat. Sheila May. Yan, ito yung challenge natin. Buksan mo, kapalaran mo, challenge! Okay? Lahat ng kids na nandyan ngayon, meron kayong pangalan, bawat isa dyan sa papel. Okay? Papupuntahin ko yung isang kids dito sa harap at uh, tatanungin ko kung bakit gusto nyong manalo ng jackpot na five hundred pesos. Okay? Yung mabubunot na nandyan sa harap ay matatanggal. Okay? Ang pinakalas na mabubunot na pangalan ay five hundred pesos. Okay? Yung pangalawa doon ay two hundred pesos. Lahat ng bokya lang unang matatanggal is one hundred pesos. Okay? Tatawag ako ng isang bata para magtanggal dito sa harap. Okay? Kukoy. Kukoy, bakit gusto mong mag-jackpot?
Pandagdag panggawa ng bahay po.
Okay? Go. Ang mabubuksan na pangalan dyan ay matatanggal. Okay? Kukoy, sinong tinanggal mo? Okay? Si Nining. Okay, Nining? Kuha ka ng one hundred pesos. Okay, bye-bye. Ijong, bakit gusto mo mag-jackpot?
Pambili ng bigas tsaka ulam.
Okay? Sana di mo mabunot yung pangalan mo. Okay, go. Okay, Prince. Sheila, bakit gusto mong mag-jackpot?
Pangdagdag po sa panggawa po ng bahay.
Okay, good. Sana di mo makuha yung pangalan mo. Pili ka. Okay. Okay. Ana. Bye-bye, Ana. Insen, bakit gusto mong mag-jackpot?
Kasi pambili po ng gamit.
Okay, good. Okay. Tanggalin mo na ang sarili mo.
Okay. Catherine. Catherine, one hundred. Bye-bye. Lance, bakit gusto mong mag-jackpot?
Para po may pangdagdag ako sa ipon ko.
Okay, good. Tanggalin mo na si Kukong.
Tanggalin mo ako, ma.
Ay, tanggalin mo na, ma. Tanggalin mo na si Lucas mo.
Okay, buksan mo na.
Si Bibi ba?
Saldi. Bye-bye. Kat-kat. Bakit gusto mong mag-jackpot?
Pagdagdag po sa panggawa ng bahay namin.
Okay, good. Okay, magtanggal ka na.
Huwag mo ako tanggalin, Kat. Kat, tanggalin mo ako, Kat. Kat, idol mo ako, Kat.
Okay, buksan mo na.
Ay! Alam ko na.
Ijong. Okay, Jong. one hundred. Jong, bye-bye. Okay, Bibe. Bakit gusto mong mag-jackpot?
Pambili po ng gamot ni mama ko.
Ah, okay. Napakaganda. Bibe, sana hindi ka matanggal.
Be, ako tanggalin.
Okay, Bibe. Buksan mo na. Itaas mo konti.
Grabe ka naman, be.
Cut, cut. Bye-bye. Shing.
Ay, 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 kilala mo ako, ah.
Shing. Bakit gusto mong mag-jackpot?
Pambili po ng gamit namin.
Gamit sa... Okay, good.
Yay! Yay! Huwag ko tanggalin! Yay!
Okay, buksan mo na. Sheila May. Okay, Sheila. Bye-bye, Sheila. Lucas. Bakit gusto mong mag-jackpot?
Pambiling bagas!
<laughs> Pambiling bigas. Bagas na. Okay, good. Lucas, tanggalin mo na ang sarili mo. Okay. Eh, ano mo? <laughs> Ah! Kuko!
Ay! Kong! Kokong! Nagbabay ka kanina, ikaw magbabay. Amber, bakit gusto mong mag-jackpot?
Pangkain po namin araw-araw.
Ay, pagkain. Okay, good. Okay. Buksan mo na. Ah, Kukoy. Bye-bye. Prince, punta sa harap. Prince, sinong gusto mong manalo? Si Lance? Okay. Magtanggal ka. Okay. Okay. Si Ensen. Okay. Sheila May. Sheila May, sinong gusto mong matanggal?
Samber po.
Amber? Okay.
Salamat ka. Ay, ako na yan?
Itaas mo. Ay! Eh, ano mo? Okay. Lucas. one hundred. Okay. Lucas. Sinong gusto mong mag-jackpot?
Si Bibi!
Ha? Si Bibe. Go.
Huwag mo tatanggalin.
Yeah, Lucas. Si Shing. Okay. Bye-bye. Kukong. Kukong. Ang naiiwan, si Lance, si Bibe, si Amber. Sinong gusto mo matanggal sa kanila?
Si Bibi!
Si Bibe. Okay. Go. Sino? Amber. Lance and Bibe. Isa sa inyo ang pwede mag-uwi ng five hundred pesos. Tapos yung isa naman ay two hundred pesos. Sinong gusto mag-jackpot? Si Bibe? Si Lance?
Okay. Ang mabubunot ni Amber ay mag-uwi ng five hundred pesos. Okay? Jackpot ang mabubunot ni Amber. Makikita sa ilalim ng tingnan.
Ba, ba, natin to.
Lance ang jackpot! Lance! Bye-bye!